TikTok viral exotic food ang titikman natin ngayong gabi.
Oh my goodness. Patay! Kailangan.
Parang gatas ng mama ko.
Uy, mukhang tae.
Yun na nga, mukhang, uy, mukhang tae nga!
Ay!
Putang ina pare, may galamay! Putang ina, may galamay pare!
What's up, B G?
What's up? Okay. Medyo nakakaba tong video na to, G.
Intensity number five.
Kasi isa to sa mga request nila na subukan natin at tikman natin ang mga alaga ni Argon.
Uy!
<laughs> Ba yun?
Bakit alaga ako, boss?
Alam mo, alam mo ba talaga mo?
Bakit?
Pare, meron tayong titikman ng itlog ng dragon.
Uy!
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 <laughs> Nakakatakot.
Putik na yan. Baka ano, D N R waving yan, ha?
Eh, hindi naman, sa TikTok shop lang.
<laughs>
Ibig sabihin legal,
Ah, TikTok shop. Ah,
Ah, legal.
pare.
legal.
Okay, okay.
Binibenta sa TikTok shop eh.
Ah, akala ko eh, ano yan eh. Meron bang scorpion dyan?
Tignan natin, tignan natin sa
Tingnan natin. Sige, sige, sige.
Surprise na lang.
Surprise, surprise.
Oh.
Basta ang paborito kong kainin, boy, tutubi.
Uy, <laughs> gusto mo tutubi, boss?
Tubig?
Oh, masarap yan, masarap yan.
Dami dyan, manguha ka na lang. <laughs>
Nasa harapan nyo ang mga pinakamalala na mga titikman nating exotic food. Sisimulan na natin sa...
Number one.
Uy!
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 Ang bilis!
Anong pa, paano to?
Uy.
Pahatid!
Ingatan mo yung pinto namin, ha?
Ito yung nakakainis na rider, yung kinakain niya yung pagkain natin.
Ikaw na naman!
Malala to, yan kaya kainin mo na.
Upgraded na kayo, sir, na ano, Pahatid Express.
<laughs> Naka-unbox na.
Walang koskos balongos.
<laughs> Ano yung
Ah, boss.
Deliver agad!
suki?
Ay, ang tawag dyan, sir, Puki Candy.
Mabilis na, mabilis na.
Uy, makakakain din sa wakas!
Uy,
Pupi! Pupi! Anong Puki?
ah, Pupi.
Puki! Pupi!
Ah!
Mali yung narinig namin eh.
Oo, mali yung pagkarinig nyo eh.
Sayang, akala ko makakakain na ako ulit.
<laughs>
Bago tayo magsimula po, handa ko muna ang aking baon.
Ano yan? Uy, boss, ba't may ganyan ka pa?
Wala, napaka-O A.
Boy, kasi mabilis bumaligtad yung sikmura ko.
Ano yun?
Oo nga, alam namin, pero boss, masarap to.
Ah...
Sisimulan natin sa pinakamasarap. Relax ka lang.
Ready lang!
Eh, tos natikman na ba yan?
Oh, ready, okay. Hindi pa, pero para sa akin, nakikita ko pa lang masarap na siya.
No, uubusin to?
Ito ang tinatawag na the Poopy Candy.
Hindi.
Kasi tinan mo, makikita mo.
Boy, mukhang tae.
Yun na nga, mukhang, mukhang tae nga!
Uy! Kaya nga, Poppy.
Kaya nga poopy!
Mukha kang ta-
Yan na naman yan, si Bogart. <laughs>
P*** mo ah! <laughs> Ito na ang mahiwagang Poopy Candy. Ready na ba ang lahat?
No, amoy po.
Para sabon eh. <laughs> Para sabon yung amoy.
<laughs> Boy, pagkain to ah. Gogi!
Uy, hindi, mabango ah.
Pagkain ba talaga to?
Hindi, candy. Candy na sola.
Ah, candy, candy.
Candy na.
Okay, ready.
Sa akin, ang pagkakaamoy ko, kandila.
Oo, parang kandila na ako ako. Oh, cheers!
Ah, kasi nga, oh, wax bottle candy.
Ah, wax bottle candy.
Wax to, wax.
Ibig sabihin,
Oh!
Basta kainin natin.
Masarap, masarap to nakangiti eh.
Ayun na.
Okay na.
cheers, cheers.
Cheers!
Cheers.
Nakakaba yun, ah.
Exotic food number one.
Mm.
Hmm?
Uy, uy, sumir. Uy, pumutok.
Ano yun?
Hmm, sarap.
Ang sarap ba?
Sarap. Matamis, matamis.
Ang sarap, masarap.
Mmm!
Eh, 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 eh.
Grabe, parang kandila.
Ay, ang sarap!
Yung wala ka na.
Gag, sarap. Nawala na yung lasa.
Ba't ganito? Ang weird, bro.
Yung, yung lasa niya nasa loob lang, tapos yung nandito sa labas, wax lang talaga siya. Kinakain ba yun?
Hindi, kasi ano eh, wax bottle candy. So eto, yung nasa loob, yun yung kakainin mo.
Itong yung yan, yun yung...
Ah.
<laughs> Nginuya ko pa.
Ayan, iniya ko din eh.
<laughs>
Yak!
Tangina!
Nawala yung lasa.
Di ba binasa ko? Wax bottle candy. So bottle lang to, tapos yung ano loob, yun yung kainin mo, sarap.
Hmm.
Ah, so bubuksan mong ganyan, tapos sisipsipin mo.
Mm-mm, parang ganito, sarap po.
Kinagat-kagat ko pa naman yung mismong nasa labas.
Buti nga ikaw kinagat mo sa akin, nalunok na ako konti.
<laughs> Boss, thank you dito, boss.
Oh, sabi sa'yo, magagamit natin yan eh.
Ang sarap!
Wala na na.
Pero masarap din siya.
Nagustuhan mo, mami?
Oo.
Hmm. Pares kami flavor eh.
Nagustuhan niya ni Ate Carlene ngayon, pero mamaya, tapos ka.
Oh, patay ka.
Uy. Bakit naman tapos?
Hindi kasi may nakakatakot yung mga paparating na pagkain eh.
Oo.
Okay, ready na?
Ready, ready.
I'm so ready for number two.
Grabe, bilis talaga.
Uy!
Uy!
Kapal na!
Sir, masarap, sir.
Iniinom na niyan!
Masarap, sigurado ka, bro?
Gatas ng panikito. <laughs>
Gatas na paniki. Grabeng rider to.
Oo. Oh.
Iniinom na agad.
Kung masarap, hindi mo inumin. Ginanon ko pa yan dun sa paniki. <laughs>
Wow! Gameplay! Katas pala, hindi gatas.
Okay, ngayon, nasa harapan natin ang hindi ko maintindihan. Hindi ko alam bakit ganito kasi ang sa totoo lang, kaya hindi natin maintindihan. Ano siya? Chinese milk.
Isa lang naintindihan ko dito. Expiration date.
Ay,
Hindi
Tingnan natin.
ano,
Ba
ba natin i-check?
may bat.
baka may clue, baka may clue.
Parang nakakatakot eh.
Okay, i-check muna na.
Baka sumakit yung tiyan natin eh.
Okay, so...
Baka tayo magsimula ng virus.
Wait, wait, wait. Ito, ito na, na-search na ni Carlene.
Wang Wang want want milk. Ibig sabihin, sweetened milk in can or Tetra Pak.
Oo, wang wang.
Feeling ko alam ko na yung lasa nito.
Ah, masarap to. Para daw tong haw-haw.
Parang, ah, parang mikmik.
Oo. Oh.
Oh, mikmik!
Oh, parang mikmik.
Uy, sabi may ba? Cheese!
Yeah!
Okay, buksan na natin.
Cheese!
Bukas muna, bukas muna, bago cheers.
Buksan, buksan. And then...
Kaya pala exotic kasi hindi natin alam yung mga kinakain
Ay, gagi. Pumutok.
Uy, sarap nga.
Yes, sir.
natin ah.
Ay, gagi ka, oo nga.
Okay. Ay, oh my God, ang
Hmm, sarap.
Mm, sarap.
sarap.
Um,
Ay, ha, parang haw-haw nga.
Gagi, sarap.
boy, akala ko ba exotic?
Oo nga eh.
Sarap.
Ba't ganun? Masarap.
Hindi lang natin alam, pero goods.
Mmm, sarap.
Para tayong pinapakain muna ng masarap, tapos
Hindi, exotic para sa atin kasi hindi natin maintindihan.
Hmm.
Tama.
Pero para sa kanila, malay mo talagang favorite nila to.
Sarap. May, nal may nalalasahan ako dito.
Ano?
Parang gatas ng mama ko.
Boss, nakakahiya ka naman. Sa tanda mo na yun, naalala mo pa yung...
Oo, syempre! Six years old ako, dumidede pa ako sa mama ko eh.
Boy, masarap kasi ano, matamis at hindi gaano katamis.
Mm-hmm. Mm. Eh,
Sakto lang.
Sakto lang.
sakto lang.
Totoo.
Balance lang.
Sakto lang.
Mm.
Balance lang.
Naguluhan ako dun ah.
tama.
<laughs>
Tama ang timpla.
Mm.
O, di ba?
Ito guys ha, recommended namin to para tikman nyo. Ang sarap nitong exotic
Mm.
Lalo na sa mga kids.
na to.
Sa
Mm.
Actually, hindi siya exotic.
mga kids.
It's just that hindi lang natin mabasa yung anong
Hmm.
Tama.
pangalan to.
Naalala nga ni boss yung ano eh.
Yung ano?
Mm. Isa lang masasabi ko, boy.
Ano?
Masarap na, malinamnam pa.
Yan!
Parang gatas ng mama ng anak niya.
<laughs> Gatas ng mama ko. <laughs> Hoy! Ba yan?
Okay, ngayon, magpuproceed na tayo sa Viral Exotic Food number three.
Di nyo masisi kung ba't ganito.
Uy, uy, bilis naman, bilis.
<laughs>
Tsaka yung nagapan na mautal. Hindi mo kasi ni Pastillas Girl yung <laughs> Pastillas Street Food.
Boss, ano yan? Ay, uy. Uy, masarap.
Uy, mukhang masarap yan.
Parang hindi
Oh, boss.
Masarap.
exotic yun.
Di, tikman natin.
Exotic yan.
Sarap ng mga pagkain
Par!
Kasi di mo masisi kung ba't ganito.
ah.
Salamat, salamat, boss, ha.
Pera.
Grabe to, love, love. Oh, nasa harapan natin ng sinasabi nilang exotic na viral street foods. So, ba't naging exotic to?
Uy!
Long cute naman yan.
Parang candy ulit yan, no?
Hindi kasi actually, nagiging exotic siya kasi sa mga mukha niya tsaka yung...
Wala, cute.
Uy!
Wow!
Uy, gusto ko ng hotdog!
Uy, hotdog, kay Erwin yan.
Okay.
Sino gusto hotdog?
Hotdog para sa'yo.
Hotdog!
Akin yung ano, yung itim.
Dugo.
Yung itim sa'yo, dugo.
Dugo, dugo, dugo.
Dugo.
Okay. Sa'yo, love, love.
Yan.
Betamax.
Protein to, guys.
Ang weird ng video na to, no, boss?
Uy, oo nga.
De, feeling ko, pastillas talaga to na hinulma lang nila as street food.
Oo, siguro.
Mm.
Okay. Ang,
Oo, kasi...
Cheers!
ang sarap ng tikman nito, mga G.
Gee!
Guys, alam kong magugutom kayo, kaya umorder na lang kayo at cheers!
<laughs> Ang cute oh!
Cheers!
Cheers!
Mm. Uy, panalo.
Mm.
Mm.
Dessert.
Pastillas nga!
Dessert pala.
Mm.
Mm. Masarap guys. Yung link nasa yellow basket. <laughs>
Wala, nasa YouTube tayo, boss. Wala tayo sa TikTok eh.
Ay, nasa, nasa YouTube pala tayo. Sorry, sorry.
Pero ito ah, sabihin ko sa inyo, actually, perfect combination, no? Para tayo nasa street food, tapos meron pang...
Oh, di ba?
Binaliktad ko pa sa kanya.
Sarap, no?
Pulutan, para pulutan.
Ano ba?
Pero puro sweets, tataba tayo nito.
Okay, pupunta na tayo sa exotic food number four.
Iba talaga to.
Anda, ang bilis na itong...
Galing, no?
Ay, ano yun?
Kumakanta. Uy!
Gagi ka.
Uy, may dala pang kulungan.
Before, after.
My God, dito na tayo papahirapan.
Oh.
Alam niyo, super worm.
Uod na to, mga kaibigan.
Uod.
So ito ang tinatawag nilang viral na chicha worm sa TikTok. Oh, bossing.
Sa Tagalog, chicharon uod.
Food trip kayo, food trip kayo.
Pero feeling ko, boy, masarap to.
Sure ka?
Hmm. Uy, may warning. Tingnan nyo.
Hmm.
Customer with food allergies, please be aware that our food may contain to our...
Ba't naman ganun, boy?
In, ano ba siya, allergy.
Ay, may allergy ako. Hmm.
Hindi, lahat tayo kailangan tumikim.
Boy, pag...
Ikaw yan, may allergy ka rin?
Boy, pagkain ng hamster ko to.
Meron.
Alam ko.
Pagkain ng dragon ko to eh.
Ginawa mo akong hamster?
Di, pero masarap to, boy.
Nangangati na ako.
Hmm. Ako naman naubo.
Meron talaga ba?
Ubo.
Paisa-isa tayo, G. Kukuhanan ko na si Carlin, my love. Say, <laughs> putang ina pare, may galamay!
Ay!
Putang ina, may galamay, pare!
Teka lang, teka lang, teka lang, teka lang, teka lang.
Ay, para manunuklaw yan, boy.
Teka lang. Patay yan, di ba? Ito buhay, oh.
Oo.
Ay!
Seryoso ba, pre?
Ayun, oh, huwag ka mukha, oh.
Oh my God!
Ay, wag, wag, wag.
Ay, hindi, kukunin ko, kukunin ko nga.
Huwag mo ampasin.
Kukunin ko.
Okay, tayo ay matatapang. Sabay-sabay tayong kakain.
Tapang.
<laughs>
Tama naman, mataba pa talaga yung pinili.
De, pero feeling ko boy masarap to. Ah, kaya...
Uy, nakakatakot.
Sige, G. Okay, cheers.
Cheers.
Walang lasa.
Safe, safe, safe.
Ito, ang sarap. Walang lasa pero sarap.
Hmm? Lasang chichirya.
Ano nga, chichirya nga.
Pero hindi mukhang chichirya, nakakainis.
Wow, ang galing, no?
Pero masarap.
Chichirya yun. Yung gumagalaw ng mga worms na yan, pwede palang lutuin yun, no?
Totoo ba?
Sarap, di ba?
Mm.
Hmm.
Sabi mo walang lasa. Masarap ah. Parang dilis.
Mm, parang dilis.
Parang dilis na.
Shrimp.
Hmm, parang dilis.
Parang shrimp nga siya.
Sarap, boss, no?
Grabe naman yung nguya mo. Lit-lit nun eh.
Kailangan madurog muna bago ko isubo. Malunok.
Cheers! Ito, the best to para sa, ano, kapag pulutan.
Uy!
Ano yun?
Mm.
Ano yun?
The best to.
Sabi mo masarap.
Sarap nga.
Oh, bakit dumudura?
Ba't dinudura mo?
Nasusuka ako eh.
Masarap siya kasi nakakatakot yung itsura kasi chicha worms mo, kumakain ka ba naman ng uod, pare, oh.
Mm.
Mm.
Ano ba yan?
Bossing!
Grabe.
Uy!
Uy!
Grabe talaga.
Yung tropa natin, anak mayaman.
Hindi ako anak mayaman. Mabilis lang talaga bumaligtad yung sikmura ko.
Kaya ngayon, punta na tayo sa exotic food number five.
Uy!
Aray ko, ito na.
Uy, bilis! <laughs> Bilis!
Ayun mo, parang naka, naka-stay in ka na dito ah.
Okay, ano yan?
Magic Beans ni Son Goku.
Uy, yan ang gusto ko para lumakas ako.
Dragon Balls.
Oh, unang kagat. Ay, yan.
Ano to?
Uy, potato balls.
Ito, pare.
Ala, grabe yung amoy.
Hmm? Ay, oo nga, masarap to. Bilis, bilis ko na. <coughs> Opya.
Isa lang gagi.
Oh, isa lang, isa lang.
Hmm?
Ay!
Hmm.
Ito yung parang nasa ano, samgyup. Yung parang ano.
Ayoko na maitim.
Ba't parang pinalaking uod lang to?
Hindi.
Boss, parang garapata. <laughs> Ayaw ko na talaga yung kumakain mo.
Daddy, nakakatakot to.
Hindi natin alam kung ano to.
Mm.
Pikit mata na lang natin tikman.
Oo, sige.
Okay.
Bakit dalawa sa akin, uy?
<laughs> Isa lang. Kuha ka isa. Oh.
Iiyak na agad eh.
Uy, parang nanganganak na to sa ano, butterfly.
Game.
Sige, mata.
Okay, pikit mata.
Cheers!
Ang itim nung kay boss, oh.
three, two, one.
Go.
Hmm?
Ay, patatas nga.
<laughs>
<laughs> Patatas nga.
Ang sarap.
Anong tawa yun?
Parang ito nga yung sa ano, samgyup.
Kamote. Kamote.
Kamote, kamote.
Oh, parang sa samgyup.
Kamote.
Sa akin iba.
Oo, pero hindi ko trip, hindi ko trip.
<clears throat> Ano to? Mga matatanda lang nakakaalam nito.
Parang sarap.
Buto ng langka.
Ah, oo, oo, ang sarap.
Buto ng langka.
Oo, tama.
<clears throat>
Mm, masarap naman pero hindi ko masyadong gusto.
Parang ano siya eh, pang-appetite.
Mm.
No. Eh ngayon, tikman natin to.
Mga mahilig sa kamote.
Mm.
Yung exotic food number six.
Uy.
Uy.
Aray ko, ba't nanunulak yun?
Uy.
Sino yun?
Ito, yung nagpadala dito, tinulak
Ano yun?
Uy.
ako.
Uy, gusto ko yan. Ano yan?
Hoy, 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 hoy!
Uy.
Ito ang
Crispy crab.
Uy, kumakain ako niyan.
Let.
Ayun.
crispy crablets. Okay.
Masarap. Crablets, anak ng mga limasag.
Uy, actually, totoo.
Allergy ako dito, boy, legit. Oo, allergy ako dito sa crabs.
Mm.
Ikaw, mami, safe ka? Safe ka dito, tikim tayo.
Okay lang. Oh.
Okay. So, tikman natin to.
Tingnan ko.
Mamangate ako eh.
Lumalaki lang naman yung lips ko eh.
Sa akin ba yung lumalaki ilong?
Hindi ba noo?
Malaki na talaga, boss.
Lo.
Hindi ba noo yung lumalaki sa'yo, boss?
Lo.
Pero bakit boss, amuyin mo, subukan mo.
Kumain ka na nga. Ito boy.
Ano masarap to? Amuyin mo, boy.
Mm.
Bakit?
Tapang, no?
Oo.
Tapang nung amoy.
Grabe guys.
Sino makakakala may ganito pala sa TikTok shop, no? <laughs> Okay, cheese tayo dyan, cheese! Si Argo, di pwede.
Yeah.
Bawal ako, mangate ako niyan.
Allergic.
Hmm.
Hindi ko kaya.
Sarap ah.
Hindi ko kaya, boss.
Pero feeling ko masarap to pag bagong luto.
Mas bagong luto tsaka may suka.
Oo. Oo.
Feeling ko pag may suka.
Pag, pag ganito kasi, boss, hindi siya ganun ka, ano
Tapos,
Maano malalasa mo yung mantika, no?
eh. Mm.
tapos may sibuyas.
Oo, sarap.
Mm.
Uy!
Tapos may kanin!
Mm, sarap.
Tawag dyan sa Bisaya, pungko-pungko!
Uy, pungko-pungko,
Uy!
Di ba?
mabuhay ang pungko-pungko!
Pungko, pungko!
Pero pag ganyan lang kakainin mo,
Oo, may.
Mm, parang malungkot.
parang kaya ko isa lang, tapos na.
Kapag umorder kayo nito, <clears throat> dapat mas yung partner na suka, the best.
Mm, suka ang partner niya. Mm, tapos prituhin niyo ulit.
<laughs>
Okay, doon naman tayo sa number seven.
Seven.
Mm, bilis talaga.
Tagal mo! Parang tumagal ka ngayon.
Ano tagal? Sige, ikaw mag- mag-deliver, oh.
Akin na.
<laughs> Nagalit pa.
Nag-aaway pa eh.
Galit eh.
Ito, kakaiba to.
Ano yan?
Balat ng cobra.
Ay, putik ka.
Uy!
Ano po?
Di ba?
Oo, balat ng cobra yan.
Seryoso ba?
Di ba mamit namin sa San Pedro niyan?
Yung pilay mo, di ba nakaganyan?
Oh.
Gaganon na siya. Baliktad.
Lakas nun, pre. Tikman nga natin to.
Ano yan?
Balat ng cobra daw eh.
Oh, balat ng...
Totoo ba?
Hindi ko alam kung totoo to.
Balat ng ko.
Paano mo malalaman kung ano yan?
Ay, hindi.
Chinese ka ba?
Hindi to cobra.
Ano to?
Hindi, merong ano eh, baboy.
Barbero din yung rider natin eh, no?
Oo nga, balat ng...
Kukobrahan ko siya pag nakita ko ulit yon.
Lechon nga.
Parang ano to, paksiw.
Oh, cheese, cheese, cheese!
Akin na, tikman ko na.
Isa sa mga pinakamasarap.
Cheers!
Okay.
Cheers.
Hmm. Kain tayo.
Ba't ganun?
Mmm, lechon jerky.
Hmm, isang jerky.
Jerky nga.
Jerky nga.
Pero alam mo, yung mga jerky talaga na ganun, parang dog food talaga sila, no?
Kasi ganun din naman sa dog food eh. Mga jerky na dog food, puro process yun.
Pero, <clears throat> meron siyang aftertaste. Ang aftertaste niya parang adobo ng baboy.
Mm.
Medyo maanghang nga lang, no?
Mm. Direk, thank you po. Hindi nyo kami masyado pinapahirapan. May nasasarapan tayo, di ba? Palakpakan naman natin Direk.
Yan ang gusto namin.
Pero kung gusto nyo talaga kaming mahirapan, comment nyo sa baba. Kasi kung gusto nyo talagang sumubok kami ng mga balat ng cobra,
Huwag naman yun. Lason tayo dun.
kabayo, <laughs>
Masarap yun.
Malaki yun.
bago natin tikman yung mga yon, i-subscribe nyo na muna.
Yeah.
Yan. Dahil magti three million subscribers na tayo sa B G. Kaya ano pa hinihintay nyo,
Yay!
three million!
i-subscribe nyo na yan.
three million!
Ngayon, susubukan natin yung pang number eight.
Okay.
Mm.
Ako, nakakatakot.
Buma bumabagal na yung rider.
Yun na naman. Right. Oo.
Bumabagal ka eh, sabi ko sa inyo.
Hindi ko bibigyan ng tip yan.
Oo.
Medyo kinakabahan na ako ah.
Madaling araw ba naman kayo nag-order? Reklamo pa kayo?
Eh, feeling ko, uy.
Feeling ko masa...
Okay, boss. Oy! Ito na yung
Ano eh.
Ay, ito.
sinasabi ko.
Ano yan?
Itlog ng dragon ni Argon.
Uy!
Uy!
Hey.
Grabe, matitikman nila yung itlog ko.
Masarap to. Hindi lang pang pamilya, pang sports pa.
Kaya sinabing ano, dragon na itlog, kasi pare, exotic yung kulay.
Ay, gagi, oo nga.
Kulay itim.
Ha?
Ah, alam ko na yan.
Itlog niya yung itim.
Hindi yan itlog ng dragon, boy.
Parang bulok, baka bulok na yun, boy.
Ano to?
Yeah.
Century egg tawag dyan.
Yan! Nakuha mo, boy! Ang galing mo. Tumama ka rin.
Tumama ka din.
Ang galing mo.
Tumama ka din.
Century.
Win, may problema ako, Win.
Hindi ko makagat po yung bugbog na mo.
Yan na yung multo mo, boss.
Bakit ang baho?
Nga eh.
Ay.
Parang ano, ang weird. Parang may ano boy yung nilalagay sa ano,
Century.
Ulo.
tina.
Kaya nga tinawag na century egg eh, kasi
Tina.
Mm.
matanda na to.
So, nabulok-bulok na itlog na to, ganun?
Hindi ko lang sure.
Ay, ang gagong baho, pre.
Ang baho talaga.
<laughs> Putang ina ba?
Pa parang nilalagay yung dito oh.
Oh, wala tayong magagawa, boy.
Putang ina baho!
Bakit? Bakit ngayon nyo lang naamoy? Eh, ganyan pa lang amoy na amoy ko na eh.
Di pero iba yung amoy te.
Mami, amayin mo. Amayin mo. Ah, oh my God! Alam niyo yung sobrang panghi na C R, ganun.
Madam plastic.
Ah, di kaya, boss.
Boy, alam mo yung niluluto sa piyesta?
Ah?
Yung abnoy?
Di kaya.
Kailangan...
Putang ina.
<laughs>
Pa amoy mo.
Oh.
Ano ba?
Itlog ko yan, di ba?
Itlog mo to eh.
Tikman nyo yan.
Bakit ganun, G? Ba't ang baho?
Baho talaga.
Iba yung sa akin. Mabango yung sa akin, amoy mo.
Sige,
Ah.
Okay.
go!
Cheers, cheers.
Hmm?
Oh. Mmm. Gagi, goods. Gagi, seryoso ba?
Hindi masarap yung ano? Yung egg yolk. Yung egg yolk.
G, goods siya, G. Mabaho lang siya, pero masarap siya.
Hmm. Ayoko, pas na ako.
Okay naman siya. Hindi lang masarap yung egg yolk.
Ah, hindi talaga. Kaya ako.
Gis, pasensya na kayo, pero okay siya sa amin eh.
Kailangan ko muna pumikit kasi eh ako makita eh.
Mabaho lang. Puso. I can't believe this.
Okay naman.
Kala ko ba okay?
Ano gusto ni Carlin?
Magustuhan ni Carlin, gagi.
Yan ang patunay na iba't ibang lasa talaga yung mga tao.
Hmm. Iba ako kasi sa amoy pa lang, ano na eh.
Hindi, mali kasi kayo. Kanina pa ako hindi huminga eh. <laughs>
Okay ngayon, eto na. Habang kumakain si Carlin, sarap na sarap. Tikman naman natin yung pinaka panghuli.
Panghuli. Oy, panghuli na.
Panghuli sa pinaka-exotic na pagkain sa TikTok Shop.
Panghuli na.
Eto na. Bilis, grabe.
Aray ko!
Ang dami naman na itong ano.
Aray ko!
May pa-surprise, oh.
Ito na yung last.
Oh, last na to. Last, last na ba yan, bossing?
Ito na yung last. Last but not the least.
Ooh, okay.
Kung nahirapan na kayo sa yung nakaraan, mas mahirap to kasi piniritong kuliglig.
Uy!
Crickets!
Kuliglig.
Oh? You see that?
Kala ko worm lang.
It's crickets.
Boss, gusto mo talaga kami pahirapan, ha?
Gusto nyo rin yan eh. <laughs> Kainin niyo yan!
Grabe.
Gagi, finale.
Eto na to, G.
Eh, yan yung hindi ko kaya.
Di ko kaya rin tignan, men. Ito, kung kanina, yung itlog na hindi mo kayang amuyin. Ito, hindi mo kayang tignan to, pre.
Sige nga, buksan mo, tas amoy mo, boy.
Yung worm okay pa eh, yung crickets.
Di, ano muna natin?
Malala, eh, no?
Ba't parang nawala siya?
Tit titingnan muna natin yung reaction ni Bon kapag inamoy niya.
Hmm. Sige, sige. Hindi ko titignan. Cricket check. Oh, Approve, G? Okay, tignan natin.
Oh!
Hmm, pwede na. May asin. May... Oh! <laughs> Nakakatakot tignan! Pucha!
Tingin nga, patingin.
Gago, par, parang...
Pwede mo naman sa amin.
Puta. Parang buhay.
Uy.
Ay, hindi. Parang dilis lang.
Ano ba yan?
Oh, dilis.
Tingin.
Tikman mo nga.
Kung hindi tayo nagsasakitan, kumakain tayo na hindi dapat.
Okay, eto. Kunin. Gogi, hindi nga ako humawak nito, pre. Ngayon lang.
Hey! Parang tipaklong ah.
G, tahimik kayo. Tahimik kayo. Kung ano yung naririnig nyo ngayon, eto siya.
Ay, pala yun.
Ngayon, makakaganti na ako sa'yo dahil hindi mo ko pinapatulog sa gabi.
So, bossing, G.
Teka lang, baho ng hininga ko.
Oh, nakakatakot, G.
Okay.
Boy, parang pagkakataon na talaga na matikman ng rider yan. Uy, hindi muna tayo.
Yung rider muna, oh.
Oo,
Oo.
Kasi, di ba lagi niyang pinakain yung parcel natin?
rider muna.
Oo.
Ito yung kainin niya.
Ito, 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 ito,
Tingnan natin.
Ito na.
ito, ito.
Sumusobra na to eh.
Rider! <laughs> Ito, kanina pa to eh. Kanina pa to, dito ka.
Dalawa, dalawa yan, dalawa.
Halika dito.
Alam nyo ba, last video natin, kinakain niya yung parcel natin.
Oh. Tama.
Ngayon, ito kainin mo.
Ito, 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 ito.
O, tikman mo. Yan.
Say ah. Ah.
Ano?
Sigurado ba kayo?
Kulit ka.
<laughs>
Teka lang, ayaw kumain.
Talaga nakakain to?
Bakit, bakit hindi ka tatanggal kulit mo?
Aray ko!
Ay, go.
Aray ko!
Teka lang, ayaw nyo kumain, di ba? Airplane.
Yeah!
Ah.
Hello?
Kakaiba lasa niya, bossing!
Ano lasa?
Lasang puno!
Doon nakatira yun eh.
Lasang.
Yung pare, buong buo pre. Oh.
Huwag mo kalabanin!
Lalapit sa akin yan.
Huwag mo kalabanin! Oh.
Hmm? Ba, masarap. Hindi pala.
May aftertaste.
At dito na po nagtatapos ang video na to. Maraming salamat. I-comment nyo po sa baba kung ano yung mga gusto nyo tikman namin. Dahil hindi namin titikman yan.
Ay, ano yun? Kakain kayo!
Hindi.
Kain ka!
Wala. Tapos na to, pre.
Kumain ka!
Guys, huwag nyo kalimutan mag-subscribe. I-comment nyo sa baba anong gusto nyo tikman namin sa susunod. Peace out! Subscribe!